Alright mga Rubiks, magandang umaga po sa inyo lahat. At ngayon ang tuturo ko sa inyo yung last two edges ng corners method. Kapag nagbubuo na kayo, no? <clears throat> Halimbawa, ganyan na, no? Di isang piece na lang yung kulang doon, tsaka yung dito, no? Eh, baka nahirapan kayo. Ito yung mga sitwasyon na mga nangyayari. Hindi lang naman to, no? So, ang aking sample dito, mga 2, 4, 6, 8. O, kasi wawalo na yung ganito ko, eh, no? Iba-iba nga lang yung kulay, pero hindi naman yun ang importante, no? Ang importante, ito. Ayan. Tsaka ito. No? <clears throat> Okay. Dito ang need natin, yellow red. Nasaan yun? Ito. No? Dito naman yung white red. Ayan. Kumbaga sa ano eh, mga senaryo, no? Ayan. Ngayon dito, ano yung magka-face dapat? Pula o red. Ayan. So pagka ganyan sitwasyon, paano? Di ba? Yun ang medyo aaralin nyo, no? Kaya ito, ituturo ko sa inyo. Ayan. So ito yung need natin, itong dalawa, di ba? Ayan. Tapos, para mapagdikit mo yung parehong red, no, na face, tulad niyan, yung ganyan, no? Eh, di ba ito yung isa? So, lagay natin dito. Pagka hindi dyan ubra, kailangan magka-face, eh, no? So, balik natin. Nandyan yan. Dito mo na lang lagay. Yan. So, walang kinalaman yung gitna kahit magalaw pa siya, kahit wala yung blue dyan, okay lang. Importante maipagtapat mo yung parehong red na topic natin, yung target natin. Ito yung isa, no, inusad natin galing dito, no. Ito ngayon, red, di ba? Yan, red. So, pag ginanon mo yan, nakatapat na siya. So, paano naman para hindi siya magalaw dahil ibabalik mo tong dilaw na to dito, eh, para yung corners mo buo pa rin, no? Di nakaganon nga, di ba yan? Ayan, nakaganyan siya, no? Para ginanon natin para magkatapat yung red, no? Hindi ang gawin mo para mas safe siya dahil hindi mo naman pwedeng i-atras dito yan.
Bah, pwede pala. Pwede pala mga Karubiks, no? Minsan kasi merong case na andito naman yung dilaw, no? Sa ngayon pala, ngayon ko lang napansin, pwede na. Ayan. Ayun, natapat na, oh. Then, balik mo. Ayan. Okay. Oh, yun. Nagulat pa nga ako eh. Buo na pala. No? So, hindi ko muna bubuin to, no? Yun muna yung topic natin. Baka nahirapan kayo sa corners method na dalawang edges na lang, no? Okay, next. Okay, next naman na scenario. Yellow, red, nandito pa rin, no? Halimbawa lang naman yan, no? Yung isa, ito. Ayan, nasa likod, no? Ayan, nasa likod. So, ito diskarte lang mga Karubiks, no? Basta, isa nga lang yung ginawa kong kulay, eh, no? Para pare-parehas na hindi kayo malito, no? Red pa rin yung target natin, no? Ayan. So, yung isa, ito nga. Ito yung isa, no? Alam mong yun nasa top na, no? Okay, kasi madaling mag-pair pagka ang red dito sa slot na to, eh, nandun sa taas. O kahit nandito pa siya, no? Mas madaling mag-ano niyan. Ang gawin mo lang, di ba, ito yung isa, lagay mo lang dito. Ayan. No? Dito mo naman siya lagay. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyong kapag ginanon mo ba magpe-pair? Hindi eh. Kasi magkasalis eh. So, di ba nandyan yan, no? Ilagay mo muna sa likod. Ayan. Kasi pagka sa pag-pairing lang, no, hindi po pwede magkaparehas ng dilaw ang nasa harap mo. Kailangan yung puti. Ayan. Para ito, pag ikot dun sa likod, pe-pair na siya. Kahit dito mo pa siya pagdaanin. Ayan. Okay? Naget ba doon? Tsaka mo ibalik ngayon. Ito ngayon siya. Ayan. No? Okay? So, medyo may idea na kayo, no? Dalawa na yung naituturo ko, no? Kung paano. Dito, madali lang yan. Mamaya, sa susunod, no? Ayan. Saka mo lang siya tatapat na ganun. Madali na yan, no? Importante ito eh. Dahil dito, medyo ano na yan, no? Kayang-kaya na yan. Okay? Okay, next naman uli. Okay, ito naman, no? <clears throat> Iba naman. Doon pa rin yung red and yellow, no? Nandun pa rin. Pero yung isa nandito. Ayan. Iba kung titingnan mo yung pangalawa, same lang din, igaganon mo. Ayan na siya, oh. Katapat na. Kaya nga sabi ko sa inyo, hindi importante o itong blue na to nahaluan ng red, okay lang yan, no? So, ilagay mo uli doon.
Kasi pag kita mo na, oh, pag nilagay mo to doon, tamang magpe-pair yung kulay pula, pero yung kulay niya dito, hindi. Kasi ito, pag umusa dito, yung puti eh, di ba? So, itago mo muna doon. Kumbaga, tatago mo muna. O, ganun ligawin mo. Ayun. Saka mo ilagay. Ayan. Ayun. Ganun lang, no? Ayan, ganyan lang kasimple. Saka mo ibabalik yung pinaka-center niya sa kanya-kanyang kulay. Yun. Saka ka na magbubuo yung gitna. Okay? So, next. Okay. So, halimbawa naman, yung red naka-pair, no? Pero yung white-red, baliktad. Ayan, no? Baliktad siya, di ba? So, ang option, dalawa, iganyan mo. Pero mas maganda dito, no? Diyan nga ba? Hindi eh. Maganda. Kahit saan pala pwede. Kahit saan pwede, mga Ka Rubiks. Okay. So, tignan nyo na lang kung paano, no? Ito yung dalawa, no? Ayan, no? Tamang nakapair na to. Ito hindi eh. No? Ayan, no? So, ganun mo lang, no? Usad mo to ng isa, no? Tapos, taas mo to. Ng isa, oo, pwede rin. Tapos, usad mo ulit ito dun. Diba doon na nakaharap yung red? Ayun. Doon na, no? Eh, eto yung red mo sa taas. Tandaan lang, no, kapag magpe-pair ka ng ganun, dapat ang red mo, kung anong face yung nanditong kulay na kailangan, yun dapat yung nasa top para madali ka makapag-pair, no? Kasi pag dito, mahirap, oh. Hindi mo maipe-pair yan, no? Kailangan nasa top para kita mo agad yung red doon. Pag ginanon mo, pair na siya. Pwede ngang insert na, no? Pwede na. Ayan, no? Then back. I-back mo rin yung gitna. Ayan. Saka mo lang siya buuin, no? Okay? So, next. Okay, another problem naman, no? Nandito naman siya. Ayan, no? Okay. So, anong maganda rito? So, uusad mo lang to. Ayan siya, no? Yung need natin dito, no? Ito yung isa. Baliktad lang, no? So, ito, lagay mo lang doon sa likod. Ngayon, red face na yung nasa likod, no? Ayun, no? Ito, no? Okay. Eh, ito, red. Pag ginanyan mo yan, pair na siya. Kaso, dilaw yun nandito. So, ang gawin mo, itago mo muna doon. Yan. O, di ba? Magka-face. Dapat magkasalisi, no? Okay. So, mag-R2 ka, no? And then, insert mo ganun. Okay? Ayun. Ayun, no? Nabuo. Na magic natin. Okay, next.
Okay, next. Oh, mga problem naman. No? Eh, eto naman, ano, no? Magkaganyan naman, eto naman yung buo, no? Eto, nandito, no? Oh, ganyan mo lang. Okay, sa madalit salita, balik natin. Kailangan magkahiwalay sila ng padiagonal. Yun, no? Ano ba yung padiagonal? Pag ganon, at saka ganon. Ito siya, ito, tsaka ito. Kasi, pagka ginanyan mo yan, paano mo mapagpe-pair yan? Malayo eh. Ay, malayo. Magkatabi halos eh. No? Kaya dito mo lalagay sa likod. No? Tapos, uusad mo uli siyang ganon. No? Tapos, ito, tataas mo naman. Tapos, yung inusad mo, babalik mo naman uli dito. Kasi yung red face, kita mo nang nandito siya eh. Di ba? Kanina, nakita mo. Oh. Tapos, babalik mo yan. Ayan. Di ba? Ayun na. Yung dito, kung minsan hindi pair katulad ng mga naunang sample, no? Okay lang yun. Importante yung dalawa. Yun yung target mo eh. Kasi pag na-pair mo dyan sa loob yan, ganyan, kung ibang kulay yon, di ba? I-pair mo doon, di ba nauusad yan? Yan. O, yun. Kaya kahit anong kulay pa ang nasa lisi dyan sa red na yan, okay lang, no? Okay, next, last two. Last two sample. Ito na yung pangalawa sa huli. Penultimate. <laughs> Penultimate, no? <clears throat> So, ito naman, nandito sa likod. Ayan, dalawa. Yung red ng face niya, ito, tsaka nandito. Magkaganyan sila, no? Ganyan yan, no? Kung halimbawang red o blue face ka, no? Halimbawa lang, no? So, ang gawin mo lang, para madali mo siyang makuha, di ba sabi ko diagonal? Ayun, no? Ito na sila. Pwede kang mag-usad dito. Pwede rin. Pwede kang mag-usad dyan. Pwede rin. Kung ano gusto mo, parehas lang. Mag-a-R2 ka. Ayun. Ayan yun, no? Magkaiba kulay. Okay lang yan. No? Tapos, tago mo sa likod. Baba mo itong dilaw. Ayan. Tapos, insert na natin. Ayun. No? Then, back mo sa taas para ma-pair mo yun. Saka mo lang balik yan. Yan. Yun, gano'n, no? O, yun. Di ba? Sabi ko sa inyo, bali wala yung gitna. No? Ngayon, kung nataon naman na red pare-parehas itong side na to, hindi ka na mag-iikot ng ganun. No? Okay? So, last Ito yung last mga ka-Rubik's. Halimbawa naman, yung white-red nasa taas. Dapat dito yun eh. Ito namang yellow-red nasa ibaba. Kumbaga magkasalis eh. Kaya lang, hindi match yung kulay nila. No? Siyempre, baka <clears throat> ma-encounter nyo yan, eh talagang sinasadya kong maging ganyan sila. So, ang gagawin mo lang laging pag ganon, ida-diagonal mo siya pag ganyan. So, pag nandyan yung red ng face, no? Okay. Then, lagay mo dyan, no? Ito yung isa, di ba? Taas mo siya. Nasaan yung red face nito? Ayun. So, pag nilagay natin doon, ayun, no? Dito na siya naka-face sa likod o back, na. Ito yung isa. Gaganon mo lang. No? Ngayon, pag inusad mo ba mag-pepper? Hindi, kasi puti ito eh. Ito dilaw eh. So, lagay mo muna sa likod. Ayan. Ito yung likod niya. Ito yung harap. No? Ikot mo ngayon ito dalawa. Ayan. Saka mo ngayon insert. Ayan. Pwede naman pag-insert dito. Oh. Dalawang ikot, equal lang yun, no? Tsaka mo yun itaas. Okay. Balik natin to. Ito yung buuin na natin, no? Oo, sulitin na natin, no? So, ang gawin mo lang, pag ganyan, itong angle na to, pag may buo ka na, pipihit mo na cube, ha? Yun. Ganon. O, depende sa iyo, no? Basta ang iikot lang dyan, yung mga ganyan sitwasyon, right, equator. Na. Ito hindi na. Dahil ito na lang yung bubuin mo, yung gitna, eh, yung middle, no? Okay. So, iganyan mo, ito yung buo na parang hook, no? Lagay mo dyan. Tapos, iganon mo. Diba, buo na. Tapos, usad mo ng isa doon. No? Ikot mo dalawa. Ayan, oh. Oh, diba? Oh, saka mo ngayon itapat sa kanyang kulay. Ayun, ganun. Pero, may mga senaryo to, tatlo. Tatlo lang naman, no? Okay, saka ako natuturo. Oo, okay. So, yun lang muna mga ka-Rubik's. At maraming po salamat sa mga suporta nyo. At mag-iingat po ang lahat. And shout out members and YT friends po, no? Okay, salamat po.